Kung isa nga kayo sa mga O F W na nakapagpadala ng balikbayan box dito sa Makati Express Cargo, ay siguradong isa kayo ngayon sa mga sumasakit ang ulo dahil sobrang tagal ng, ng mga balikbayan box hanggang sa ngayon ay hindi pa ito nakakarating sa pamilya ng ilang O F W. Ang masaklap pa rito, ang ibang O F W na mismong nagpadala ng kanilang mga balikbayan box ay nauna pa nga ang mga itong dumating sa Pilipinas at hanggang sa ngayon ay wala pang ang inaasahan nila na dapat sana ay natanggap ng mga balikbayan box. At ito nga ang ilan sa mga complaint na ibinahagi ng ating mga kababayan at hanggang sa ngayon ay wala pa nga rin itong mga nakukuhang matinong sagot galing sa Cargo Express Company. Ito nga yung isa sa mga complaint ng ating mga kababayan. Ito nga ay nangyari noong November twenty-five, twenty twenty-five. So last month lang ito. Nagpa-follow up itong si Kabayan at ang sagot nga rito ng uh, Makati Express Cargo, nakasabi nila dito, nasa custom pa rin daw. Sabi nila at hindi pa nga rin daw na ilalabas at wala pa rin compliance mula sa kumpanya. Sa hinihingi ninyo na bill of lading, nasa management lang yan dahil sila ang nagpa-process niyan sa shipping lines. So nakakainis, di ba? So napaka-clueless ng mga binibigay na information nitong si uh, Makati Express Cargo. Sino ba naman hindi madidismaya kung uh, nagpadala ka ng balikbayan box mo hanggang sa ngayon nga ay hindi mo pa rin ito natatanggap. Ito naman eh noong nakaraan lang December two, so parang few days ago lang, sabi dito, ngayon lang ito reply, so hindi ko alam kung totoo. So base nga rito sa inquiries ng isa nating kababayan, nagtanong nga rin ito tungkol sa kanyang cargo at ang sagot nga ni Makati, sabi nila ang Makati Express daw kabayan ay open pa raw po. Ito ang according dito sa message na to ha, open pa raw sila. Hindi po sarado, binigyan lang daw sila ng management ng show cause order na dapat within uh, month of December dapat mailabas na daw nila lahat ng shipment sa port. Kung hindi raw mailalabas, marerevoke daw ang kanilang lisensya or makakansela ang kanilang lisensya. Natatandaan ko doon sa isang unang or naging balita tungkol dito kay uh, Makati Express, pinangako nga nila na ngayong December daw ay maidi-deliver na nga raw sa bahay ng mga nagpadalang O F W yung mga pending nilang balikbayan box. Pero ang nakakagulat dito kabayan, ang akala ko dati ay sa Middle East lang ito, ay meron pa palang galing kahit sa mga bansang United States at Europe. So hindi lang pala Middle East ang apektado nito, buong mundo pala lahat na nagpadala dito kay Makati Express Cargo. At ito pa nga ang isa sa mga complaint ng ating mga kababayan. Sabi dito, ito nga ay dated last September twenty nga lang din. Sabi dito, Makati Express Cargo, ito po ang resibo. Apat yung boxes na pinadala rito ni Kabayan. Ang laman daw niyan ay mga gamit ng ate niya na namatay pa nga sa Jeddah. Sana lang Makati Express Cargo Philippines ay makarating po sa amin ang bagahe na yan.
At sana lang iniisip nyo ang mga naghihintay na pamilya at nagbayad kami ng tama para dyan. Marami silang naka-experience dito at ilan nga lang ito sa nakita natin sa mga pinost nila sa social media. At ito nga yung isa pang uh, complaint. Sabi rito, so Makati, please magparamdam naman kayo sa mga taong nagtiwala sa inyo. Di namin pinupulot ang pera dito sa abroad. Bago namin matanggap at bibili ng gamit, may mailagay lang sa bagahe, galit at mura ng amo ang matitikman namin. O, di ba nakakaawa talaga itong sila kabayan. Pero ito sabi nga niya, seven months na, wala pa rin daw. Sabi nga, please lang Makati Express, tugunan nyo naman yung mga nirereklamo namin. So yun nga, hanggang sa ngayon, hindi nagpapa-interview itong si Makati Express. May mga lumalabas lang na balita na ganito nga hanggang sa hindi na nga nakapagpigil ang iba nating mga kababayan at sumugod na nga ang mga ito sa Bureau of Customs upang formal na magsampa ng reklamo dito nga sa Makati Express Cargo. At para nga sa balitang yan, panoorin natin itong video na to.
Magpapasko na pero hindi pa rin dumarating ang ilang balikbayan box na ipinadala gamit ang isang courier service, kabilang ang ilang mahigit isang taon nang delayed. Kaya ang mga O F W na nagpadala, eh gusto na magsampa ng kaso. Nakatutok si John Consulta.
Ubos na ang pasensya ng mga O F W na sinamahan ng Bureau of Customs, paano'y delayed na ang kanilang mga balikbayan box ng mula limang buwan hanggang mahigit isang taon. Ang ilan, sila pa raw mismo ang nagpadala nang nagtatrabaho pa sila abroad, pero nauna pa silang dumating sa mga ipinadalang gamit. Ang storekeeper na si alias Hans, nangangambang expired na ang ilan sa mga nakalagay sa kanyang dalawang balikbayan box, habang si alias Lea, siyam na kahon daw ang ipinadala sa Pilipinas noon pang twenty twenty-four.
Pero bakit hanggang ngayon, eh, bakit nagkakaganito? So talagang disappointed lahat ng mga O F W.
Sakit, sir. Kasi ang, ang, ang dami nun eh. Tapos until now, di pa namin makuha.
Inirereklamo ng mga O F W ang isang courier service na nakabase sa Makati na di raw tumupad sa paghahatid ng mga pinaghirapang balikbayan box. Ayon sa Bureau of Customs, sampung libong Pilipino ang tinataya nilang apektado ng nakatenggang libo-libong balikbayan boxes na nakalagay sa mahigit isang daang containers na pinabayaan ng nasabing courier service. Porsigido silang tulungan ang mga O F W para kasuhan ang kumpanya.
Gusto nilang mag-file ng kaso ng large-scale estafa, no, in relation to economic sabotage. Uh, itong practice na to ay matagal na, kaya ho sa tulong ng N B I naniniwala ho kami, mabibigyan ho natin ng um, agarang aksyon yung pong dulog ng mga kababayan natin.
Ibinigay na sa N B I ang salaysay ng mga biktima para masimulan ang investigasyon at pagkasampa ng reklamo. Tiniyak ng N B I na tututukan nila ang kaso.
Priority natin to. Ibigay natin sa isang o dalawang unit. Tama na, paimbestigahan na natin kaagad.
And siguro we could uh, prepare for uh, their statement taking.
Wala pang pahayag ang inirereklamong kumpanya.
So yan nga, katulad ng sinasabi natin, walang pahayag ang Makati Express tungkol dito sa mga reklamo sa kanila. At may isang ang balita na lumabas sa D Z M M kung saan sinabi nga rito ang totoong dahilan kung bakit ba hindi ma-deliver ng Makati Express Cargo ang mga kargo ng mga ating kababayang O F W.
Umaasa kami na sa tulong ng B O C and N B I. Kausap ko sila, ang mga kabayan staff ng Makati Express sa WhatsApp. Pero ano, wala silang ano, sinasabi lang nila na hintayin lang.
Uh, pagdating ho dito, yung kanilang consolidator at saka deconsolidator, hindi pinrocess at hindi binayaran yung mga duties and taxes that resulted to abandonment ng kanila pong mga box. We have fifty-two thousand boxes. So that's one hundred thirty containers. More or less mga ten thousand to twelve thousand na tao po ang may-ari niyan.
So ang dahilan pala ay hindi binayaran ang mga consolidated taxes. Ang pinag-uusapan pala dito ay hindi lang ten thousand kundi mahigit fifty thousand na boxes ng ating mga kababayang O F W. Galing sa dugot pawis, pinagpaguran, pinagpuyatan, tapos ganito lang ang mangyayari, hindi matatanggap. Sayang kasi magpapasko na naman. Sana nga ay magkaroon ng, uh, hustisya o matanggap ng mga kababayan natin ang dapat nilang matanggap para sa kanilang mga mahal sa buhay. At kung hindi man maibalik o maipadala ang kanilang mga balikbayan box, ay sana bayaran ng Makati Express Cargo ang mga nagastos ng ating mga kababayang O F W sa pagpapadala nila ng kanilang mga balikbayan box na dapat sana ay mapapakinabangan ng kanilang mga mahal sa buhay. At kung nagustuhan mo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.